Siguro naman alam nating lahat kung ano ang bansag. Hanggang sa ngayon to, ah, hindi lang po nung panahon ng eleksyon. Hanggang sa ngayon, lugaw pa rin ang bansag kay Attorney Leni Robredo netong mga kalaban ng ating bayan. Mga diehard at syempre ang mga pulahan. Ang totoo niyan, hindi naman talaga sila mga Filipinos eh. Sila po ay mga Duterte and Marcos citizens. So sila talaga yung traidor at kalaban ng ating bayan. Kaya sa inyo ng mga pulahan at mga diehard, mahiya kayo, okay? Ang kakapal ng mukha niyo po eh. Ang kakapal ng mukha. So ayan, ano daw? Lugaw, lutang, at kung ano-ano pa ang bansag kay Attorney Leni Robredo. Hanggang sa ngayon yan ha. Ibig sabihin, hindi hindi makaka-move on yung mga yan. Kabaliktaran, dahil alam naman natin kung paano hangaan at paano iangat ni Attorney Leni Robredo ang ating bansa sa international community. Nakakahiya kayong mga pulahan talaga at mga diehard. Ano, ang tinutukoy ko naman ay yung mga nasa social media. Dahil alam natin sila talaga yung kumakayod at nagtatrabaho para ibagsak si Attorney Leni Robredo. By the way, sabihin ko, trabaho. At nakakadiring trabaho yan. Okay, ang ibig na sabihin, hindi kayo kumpiyansa sa inyong mga abilidad. Kaya, nag-resort kayo sa mga ganyang klaseng trabaho, napakababang uri. Anyway, ano daw? Lugaw for senator daw. Sabi na itong isang ito. May dunong naman siguro to, may alam din naman siguro to. Kaya lang kasi, um, ang, ang tendency ay magpakabobo, magpakabobo na lang or magbububobohan na lang. Para, para kahit papano, makikita pa rin na, oy, supporter ni ganito, supporter ni ganire. Diba? Lugaw daw for senator. Tatakbo nga ba si Attorney Leni Robredo bilang senador? So ito ba ay isang, or ito ba ay, um, ito bang balitang ito ay isa na naman sa mga kinatatakutan na itong mga honghang na nasa na, na, na pulahan at mga diehard? Sa tingin ko, oo. Pero sa kabilang banda, natutuwa din yung mga yan dahil nasa limelight na naman si Attorney Leni Robredo at patuloy ang kanilang trabaho. Kumikitang kabuhayan na itong mga ganito. Okay, now, uh, kung babalikan natin po yung lugaw, lugaw din ang bagsak, sabi ng mga netizens. Dahil kung makikita niyo po, eto, oh, Malasakit Center. Ang totoo niyan, mukhang maayos naman itong programa ng Malasakit Center. Pero bakit ganito? Yung binabansagan yung lugaw, ngayon po, ang bagsak ng programa niyo ay lugaw din pala. So paano yan? Sa lugaw din pala ang ending or bagsak ng ganitong klaseng programa na si Bong Go. Um, well, ulitin ko nga na ang Malasakit Center ay mukhang may natutulungan naman kahit papano. Pero sana, sana, yung natutulungan ay nag-outweigh doon sa intensyon ng mga katulad ni Bong Go para magpapogi. Kasi ang intensyon talaga, ang totoong intensyon dyan, ay yung magpapogi. Alright? Ano nga uli? Lugaw? <laughs> Talaga? Si Lugaw daw magiging senador, tatakbo sa pagkasenador. Antindi, ano ho?